Isang tatay, kahit sobrang hirap ng kanyang sitwasyon, kahit gumagapang na lang siya sa paglalakad, nagsikap pa rin maghanap buhay para maipakain sa pamilya. Hi everyone! So ngayon po ay magre-reaction video po tayo sa video ni Batang Pasaway, no? So actually guys, uh, gusto ko lang po ipaalam sa inyo na sana suportahan po natin ang mga ganitong vlog, charity vlog tulad ni Batang Pasaway na may nine hundred plus thousand followers. So ilang ano na lang guys, push na lang, magwa one million followers na po si Batang Pasaway. So guys, nakita ko kasi yung upload ni Batang Pasaway, isang kuya na nang babakasakali makakuha ng gold. And then ayon sa interview ni Batang Pasaway, uh, kumikita lang siya ng three hundred pesos sa loob ng isang linggo. So sobrang nakakaawa guys, grabe. At saka si kuya, kahit ganyan, may kapansanan, meron din siyang asawa guys na may kapansanan din na hindi na bulag. Pero parang makakakita siya, nakakasinag siya, pero bulag guys. So pareho silang may kapansanan at may dalawang anak. At saka, na-inspired lang po talaga ako guys, lalo na sa sitwasyon nila. Kasi kung sino man yung mga maraming pinagdadaanan dyan, maraming mga problema, maraming iniisip na gusto nang bumigay, gusto nang bumitiw guys. Ito yung kunan nyo ng lakas. Ito po ang tingnan nyo, kahit may kapansanan, kahit gumagapang lang si kuya, kahit bulag yung asawa niya, nagsikap pa rin siya guys para mabuhay, para makakain lang. So sobrang tuwa ko din sa ginawa Batang Pasaway dahil hindi lang niya binigyan ng pera, kundi binigyan ng groceries, ilang sakong bigas. And then thank you syempre po, salamat din po sa mga sponsor ng uh, sa Batang Pasaway kasi kung hindi din dahil sa inyo, wala si Batang Pasaway dyan. So nakaka-inspired guys, sana ito po yung suportahan natin ng mga ganitong vlog na tinutulungan yung mga mahihirap tulad nito, lalo na itong mga may kapansanan. So nakaka-inspired lang guys kasi grabe, kahit ganyan yung sitwasyon nila, naghahanap buhay pa rin sila. So 'di ba, yung iba kahit may konting problema lang, wala na, parang bibigay na. Kala mo kung parang mawawala na sila, ayaw na nilang mabuhay dito sa mundo. Pero tingnan nyo guys, si kuya, gumagapang araw-araw dyan sa sapa. Magbabaka sakaling may uh, ginto na makuha. Kahit three hundred pesos lang yung i-income niya sa isang linggo. Sobrang tuwa din nila na binigyan sila, inabutan sila ng Uh, mga bigas at saka mga groceries, damit. Ayan, sobrang thankful po tayo sa mga ganitong tao na tumulong, lalo na sa sponsor ni Batang Pasaway. Ayan, tol, sana tuloy-tuloy lang yung pagtulong mo sa mga mahihirap at sa lahat ng mga sponsor. Thank you so much sa mga ginagawa nyo. Ayan guys, ganito dapat yung sinusuportaran natin. So parang hindi siya makapaniwala na makatanggap siya ng ganitong kadaming uh, blessings. Grabe. So tuloy-tuloy lang tol. Batang Pasaway sa pagtulong sa mga mahihirap. Sana marami ka pang matulungan. And nanawagan din ako sa lahat ng mga nanonood na sana suportaran natin ang mga ganitong vlog, charity vlog. Kahit saang lupalop ng kabundukan yan, pupuntahan ni Batang Pasaway yan. Ayan guys. At hindi isang hindi lang isang beses guys na tinulungan. May nagpaabot pa ng tulong guys, kaya binalikan din ni Batang Pasaway sa part three. Binalikan niya at hinatira na naman ng mga uh, groceries at bigas. So grabe. Napaka inulan sila ng blessings. So sa lahat ng mga may pinagdadaanan dyan, so isipin natin na hindi pa huli ang lahat. Sila nga na may kapansanan, gumagapang, mahir- nahirapan sa pagtrabaho, nagsikap na mabuhay. So tayo pa kaya, na kompleto tayo, wala tayong kapansanan. So magdasal lang tayo always ga- sa Panginoon, lagi tayong manalig kay God na katulad dito. So naniniwala talaga ako sa God will provide. Tingnan nyo guys, hindi niya inakala na darating pala si Batang Pasaway dyan at aabutan siya ng maraming maraming bigas at mga groceries at damit. Ayan. Tol, thank you so much, Tol. Uh, kung gusto niyo mapanood ang buong video nito, doon lang po sa kay Batang Pasaway. So, congratulations, Tol. Advance one million followers ka na.